So magandang umaga mga kalingap. At nagbabadya ang uh, malakas na ulan. Ayan ang kulog. Nagbabadya ang malakas na ulan, kaya harvest na tayo. Harvest na tayo ng ating sitaw kasi mayroon tayong order. Ay, ang lakas ng ulan ito mamaya. Grabe ang ay, kulog. Diyan pa naman sa silangan, no? Ay, kailangan bilis. Bilis. Ayan na, umambon na. Ay, sayang yung ating in-spray uh, gamot doon sa kabilang uh, ating gulayan. Ay, nadali ng ulan din. Useless. Kala ko wala ng ulan. Ay, siya, hindi pa ito nakatapos. Ay, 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 ay. Talagang si ulan. Tag-ulan pa pala ngayon. Bakit kaya? What happened in this country? Ayan. So, ayun, nakakaon tayo, nakadami tayo. Dalawang linya. So, mamaya ulit, kasi umulan na naman. Daan na naman. Puti na lang tayo. Ayan, habang maingat pa. Ayan.
Oh, maliliit. Bakit? Ang liit nyo. Tumila na ang ulan. Okay. So, tapos na rin tayo mag-harvest. Eh, pipilian na lang natin to, ano, dahil uh, daming uh, reject. Maraming reject po yan. Bakit? Maliliit. Kasi pare-parehas na ang presyo nito. Saan? Mm-hmm. Dalawang kilo. Isang guhit. Ay, ayun na. Ayun ating mga kapanoy goods. Ano si reject? Maliit pati. Way, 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 way. Way, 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 ganito. Yung ating sitaw.
Okay. Ito po ang ating harvest ngayon. Apat na tali pero ilang kilo kaya? Ilagay na natin dito dahil uh, nakilo naman na yung okra sa sitaw. Pagsama-samahin na natin tapos isang kilo ano lang, kasi pare-parehas na ang presyo niyan. seventy ang uh, bawat uh, klase. Yeah. Ay. Wala. Otso na lang to, otso. eight kilos. Lahat-lahat. Katapos natin mag-deliver, ayan, namamitas nga, nakapaglaban na rin tayo. At uminit na rin ang panahon. Mainit-init na. Kaya ngayon ay magluluto naman tayo. Ayan, ah, ha? Ulam natin ay ito. Oh, ito po yung ating, uh, ayan, ito po yung ating uh, ulamin for today. Adobong sitaw. Yan, with okra. Yan. Okra. Okay, prepare na.
Lord for the food. Amen. Tayo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.